Hello mga kamamshi, yan. Salamat na, salamat, salamat sa inyong lahat sa pagsuporta niyo sa akin sa araw-araw na aking pag-live. Marami pong salamat, team. Thank you very much sa na tumulong sa akin. Ito na yung AdSense ads ko sa Google. Ayan, mga kamamshi, yan oh. Ayan, salamat at natanggap ko na rin. Marami pong salamat. Ayan, sa naghangad ng makuha na yung Google ninyo. Ayan, na ano lang kayo. Laban lang. Ayan, darating din yan sa inyo. Thank you. Marami pong salamat. Naiyak ako kanina pero ngayon pinipigilan <laughs> ako, mga kamamshi. Dahil ang tagal ko itong hinihintay talaga. Dahil yung pinaghirapan mo, diba? Marami pong salamat sa inyo lahat. Ayan, naiyak na naman ako. Yeah, thank you, thank you talaga dahil ilang taon ko tong pinaghirapan at maraming luha na akong naano sa YouTube ko. Kaya maraming salamat, Google Ads. Thank you, thank you, thank you, team. Sa Team Charles at saka sa Post Charms, saka sa kay Sir Glenn, thank you very much sa inyong lahat. Sa kay Saisa, tapos kay ano, Sir Rob, marami po salamat kay Mama La. Thank you very much sa aking mga ka-team. Marami po salamat. Hindi ko pa man kayo ko maisa-isa. Si Mama Tabungkay, thank you very much. I miss you to all. Ka-team, marami pong salamat sa inyong lahat. Ayan, nandito na yung ads ko. Ayan, thank you, thank you. Marami pong salamat. Bye-bye. God bless you all.